Magandang hapon mga kalagalag, lalong-lalo na kay Anthony Pascuan ng Tarlac Tarlac. Idol, ito na ang order mong black box CI na direct ring. So yan, makikita mo at mga lodi ang ating bagong gawa ulit na CI trap. At nilagay ko si Lahar sa gitna para mademo natin, no? Makita natin na ang pakaset up ng box na to, black box, ay akmang-akma sa isang labuyo na ating pangkate. Ayan si Lahar, saktong-sakto sa kanya mga idol. At itong base, bawat base ay may sukat na 1 meter. So 1 meter by 1 meter ang sukat nito mga idol. At yan ang kanyang laki. Ayan. So saktong-sakto sa ating pangkate. At ang ring ng CI natin mga idol ay ang sukat niyan ay 4 inches. Ang distance bawat pagitan ng ating silo ay 3.5 inches naman. So makita natin, ayan, kung papaikot natin yung ating camera hanggang doon sa kabila ng CI natin, kitang-kita natin ang standing. Ayan, nagtatawag si Lahar mga kalagalag. So yan ang ating black box. Sa gustong mag-order mga idol ay PM lang kayo sa aking messenger, Eco Bravo. Ayan mga lodi. Shout out sa iyo, Anthony Pascua. Mamaya lang ay papadeliver na natin to papunta dyan sa iyo sa Tarlac. At makikita at mahawakan mo na, magagamit ang ating black box na iyong in-order. So yan mga lods, ang ating black box. At sa mga gustong mag-order, available na pala yung ating camouflage CI. Nakapaghanap na tayo, nakabili na tayo ng pangkulay. At kung sino sa may gusto at nang nga di kayo mabugos, mag-order lang kayo sa mga gumagawa at legit na nagpapa-order o nagpapa-deliver ng CI. So mga kalagalag, maraming salamat sa mga nagtitiwala at mag-order pa. Maraming salamat sa inyong lahat.